Ang nilalaman ng ating video. Mula sa nilalang na gumagalaw at humihinga sa ilalim ng lupa, ang lalaking tinubuan ng kakaibang buhok sa likuran hanggang sa nakitang si kamatayan sa itaas ng sasakyan, naririto ang 9 na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral ngayon sa TikTok ang video na ito na may milyon-milyong views na sa kasalukuyan, na kung saan ay makikita ang isang nilalang na nakabaon sa lupa na animoy gumagalaw at humihinga ito. Nang makita ng isang babae na gumagalaw at humihinga ang lupa ay agad niya itong hinukay sa pamamagitan ng kanyang kamay at kanya itong hinawakan. Pagmasdan ninyong mabuti. Kayo, ano sa palagay ninyo kung anong nilalang ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Viral din ang video na ito na kung saan ay makikita ang lalaki na ini-interview na ito, na may mga tumubong kakaibang mga buhok buhat sa kanyang likuran. Matapos itong mag-viral ay agad itong pinagdebatihan at umani ng iba't ibang espekulasyon. May mga nagsasabi na kinulam ang lalaki na ito kaya tinubuan ito ng kakaibang buhok sa likod at katawan. May mga nagsasabi din naman na baka isa itong wolf dahil kahalintulad sa werewolf ang kanyang mga balahibo. Makikita rin ang isinasagawang pag-i-inspect at paghawak ng reporter na ito na animoy curious ito sa balahibo ng lalaki. May nagsasabi din naman na baka isa itong uri ng sakit kaya tinutubuan siya ng buhok sa likod. Kayo, ano naman ang masasabi nyo kung ano ang dahilan ng pagtubo ng balahibo niya sa likod? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang video namang ito ay hindi kagaya ng ibang video na kung saan ay may nagaganap na nakakatakot na pangyayari sa isang haunted house o di kaya ay sa mga nakakatakot na lugar.
Ito ay nangyari at nakuhanan sa loob lamang ng room ng isang random Holiday Inn hotel na matatagpuan sa Calgary, Alberta, Canada. Dito ay makikita ang batang babae na ito na nag-set up ng camera upang i-record ang sarili nito habang nag-unbox ng kanyang bagong necklace o kwintas. Subalit maya-maya pa ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan na kanyang ikinagulat at ikinatakot. Makikita sa video ang piling ng saging buhat sa refleksyon ng salamin sa kanyang likuran na hallway, ang bigla na lamang tumilapon mula sa lamesa. Maya-maya pa ay bigla na lamang sumara ng kusa ang pintuan, na sinundan pa ng biglang pag-andar ng gripo ng bathroom sink ng kusa. Ayon pa sa batang ito, nakita na lamang ng kanyang pamilya ang pangyayaring ito, nang review na nila ang nai-record ng kanyang camera. Ang sikat at popular na Ghost Hunter YouTube channel na Wakahe, mula sa bansang Pakistan na ang ibig sabihin ng salitang yon ay, "What is that?" ay papasukin naman ng tatlong hosts ng show ang isa sa pinakakinatatakutang haunted house sa kanilang bansa para sa kanilang episode na ito. Sa kanilang pagsisimulang pag-e-explore, dito ay agad silang nakarinig ng kakaibang ingay na nagmumula sa ikalawang palapag ng tahanang ito. Sa hagdanan na ito, dito magsisimula ang kanilang pag-iimbestiga.
यार ऊपर उस जगह पे सीढ़ियों पे चढ़ते ही ना लेफ्ट साइड पे देखिए ऊपर।
देखा ही जा रहा था।
सीढ़ियों से लेफ्ट साइड पे देखिए शाही भाई, रिकॉर्ड हुआ है।
और यार जितने भी उम्मीद है कि रिकॉर्ड हुई होगी।
वो तो एकदम से जो है ना
भाग कर आई है यार हमारी तरफ।
Ang tatlo ay agad na paatras mula sa hagdanan dala ng kanilang pagkabigla at matinding takot, matapos ang mga ito ay nakakita ng nilalang na gumalaw mula sa dilim. At ito ay kanilang nakuhanan ng video. Pagmasdan ninyong mabuti, makikita sa video ang animoy isang babae na nakaupo mula sa pinakataas ng hagdanan. Sa kanilang pag-akyat muli, dito ay binigyan na nila ng instruction ang cameraman na tutukan ng camera ang kanilang pag-akyat.
अभी मैंने ऐसे लग रहा है जैसे कोई चीज़ हो, क्योंकि आवाज़ें आ रही थी मुसलसल।
किधर गई है? इधर करें, इसी साइड पर नहीं बैठी थी सामने।
अब नहीं।
पहले मैं बताता हूँ,
आइएगा फर्क भाई, आइएगा।
पहले आपको पता है हमने ना तो दुआएं पढ़ी थी,
फखर भाई ऊपर करें।
ऐसे ही है, चलिए चलिए
ऐसे ही है ना। आ गया इसलिए हम दुआएं पढ़ते हैं।
आइएगा। इस जगह थी वो कोई
इधर करें फखर भाई, इधर करें। ये क्या लगता है? हिला है ना दरवाजा
सामने मूव हुआ दरवाजा यार।
तस्वीर
दरवाजे पे लॉक की जगह तस्वीर।
यार, मुझे लग रहा है वो जो बताया गया था, जो बताया गया था ना बच्चे का, मेरा ख्याल ये वही होगा, या
फखर भाई रिकॉर्ड करें।
हो सकता है
वो लड़का अंदर गया था उसके बाद मिला नहीं।
इसका मतलब कि उन्होंने
ये पढ़ाई वगैरह करके किसी से ना जैसे
पढ़ाई वगैरह करके
खैर भाई इस जगह भी वो बैठी हुई है जहाँ पे हम खड़े हैं।
यहाँ पर थी, इस जगह देखिए।
बिल्कुल इस जगह।
ओ यार इधर तो करो पीछे, सबसे हिल रहा है।
फखर भाई रिकॉर्ड करें।
Dito ay laking gulat nila nang wala naman silang nakita na kahit sino dito. Dito rin ay biglang kumalabog ang pintuan na may nakataling prayer bead sa hawakan ng pinto. Makalipas lamang ang ilang sandali, ay susubukan naman nila itong buksan.
बिस्मिल्लाह करें जी, कलाम वगैरह पढ़ लें।
असद भाई दाएं हाथ से
है तो ना तस्वीर टाइप की है कुछ। इतनी लंबी तस्वीर शहरी भाई देखी है कभी आपने? है शहरी भाई?
नहीं, फर्स्ट टाइम मैं देख रहा हूँ कि इतनी बड़ी तस्वीर।
यार, ध्यान से। अच्छा एक मिनट देखिए, आप खोल रहे हैं तो कोई मूवमेंट नहीं,
अब नहीं आवाज़ आ रही।
जैसे कि उसे पता होगा।
कैमरा कैमरा फखर भाई आगे आए, थोड़ा सा लाइट लेकर आए। अंदर कोई है?
हाँ, अगर कोई बच्चा वगैरह है तो वो डरे नहीं।
ओए भाई
यार, पहले मतलब तो वो तो अब हमारा चलो डाउट खत्म हो गया है कि कोई बंदा इंसान उन्होंने अंदर कैद किया हो, क्योंकि अभी वो दरवाज़ा हिल रहा था ना, तो इसका मतलब इधर ही खड़ा होकर कोई बंदा हिला रहा था, जो भी था, कोई मखलूक या जो भी था इसी जगह पर था।
अंदर कोई चीज नहीं है, कुछ भी नहीं है।
तो अभी उसको इधर ही मौजूद होना चाहिए था, अभी नहीं है।
Nang kanilang buksan ang pintuan, dito ay wala naman silang nakita na kahit sino na pwedeng pagmulan ng nasabing kalabog. Kaya naman muli nila itong isinara at ibinalik ang prayer bead sa hawakan nito.
इधर मार, इधर भाई देख रहा था अभी कोई ना,
तस्वीर पड़ी है सामने यार।
इधर से देख रहा था अभी कोई यार, इसका मतलब वो,
मैं कह रहा हूँ जल्दी से बंद करो,
बस बंद कर दो,
इसका मतलब अंदर ही है वो अभी ना।
अंदर ही है जो भी चीज है वो अंदर ही है यार। जल्दी कर। अस्तगफिरुल्लाह।
जल्दी कर असद।
यार ठीक है यार, जल्दी। चलो यार चलो।
Matapos ang nakakakilabot na karanasan, ang magkakaibigan ay nagpasya na lamang umalis ng tahanang ito. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Charm City Paranormal, na kung saan ay kanila naman papasukin ang isang kinatatakutang abandonadong State Correctional Institution Crescent. Ang nasabing koreksyonal ay itinayo para sa mga pasyenteng nakakaranas ng sakit na tuberculosis. Subalit makalipas ang ilang taon ang nasabing gusali ay naging mental hospital hanggang naging kulungan naman makalipas ang ilang taon. Noong taong 2013 naman ay tuluyan na itong naisara. Kaya naman sinasabi na ang history at mga pangyayaring naganap sa building na ito ay naging sanhi ng mga negative energy na nararamdaman sa nasabing building.
Sa kanilang pagpasok sa gusaling ito, dito ay nakakarinig siya ng mga disembodied voices at mga nakakakilabot na mga ingay. Sa kanilang pagtatapos na pag-e-explore sa nasabing building, dito ay napagpasyahan nila na huling puntahan ang isang tunnel na napakadilim na tanging isang infrared camera lamang ang kumukuha ng video dito. At ito ang nakuhanan ng kanilang camera.
Starting in the chapel's tunnel entrance, we worked our way down to the Maple Building's basement to explore an untouched portion for any signs of activity. It was a rather tame moment in the investigation overall, but after reviewing the footage, I realized we were not alone down there in the dark.
This just goes to an exit. Yeah. Yep. I got a really cool chair picture, I think, in this room.
While passing through the barbershop located in the basement of Maple Building, I captured what appears to be someone, or something, peeking its head out from behind the doorframe to take a quick look at us before ducking away. It happened so fast that I nearly missed this during review. When the footage is slowed down, facial features such as eyes and a mouth can be seen. It's the only time I have ever captured something like this on camera so far. And knowing that there was something down there watching us when all seemed calm makes this one of the most chilling moments during my time as a paranormal investigator.
Makikita ang nakuhanan ng kanilang infrared camera habang nag-e-explore sila sa madilim na parte ng tunnel ang isang puting figure. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali ay agad naman din itong naglaho na parang bula. Ayon sa mga ghost hunter na ito, ito ay isang mukha ng nilalang na bigla na lamang sumulpot mula sa dilim subalit agad din naman itong nawala. Kayo, ano naman sa palagay ninyo kung ano ang nakita nilang ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang ama namang ito ay nag-set up ng isang prank mula sa loob ng kanilang bathroom upang i-prank ang kanyang anak na lalaki. Dito ay naglagay siya ng hidden camera na nagre-record habang inaantay niya ang pagpasok ng kanyang anak.
Probably just I don't know. It just doesn't look good. But the last one definitely looked like a circle. The other one looked like a circle. I'm like, "What is that?"
Oh, go get your SpongeBob.
Makikita sa video na naging successful naman ang kanyang prank para sa anak, subalit lingid sa kanilang kaalaman ay may mas mahigit pa palang nakakatakot na pangyayari ang nakuhanan ng kanilang camera. Nang nireview na nila ang video na ito, ay laking gulat nila sa kanilang nakita. Nang iniwan na niya ang camera mula sa loob ng bathroom, dito ay laking gulat nila nang biglang may dumaan na shadow figure mula sa may pintuan ng CR. Isa nga ba itong shadow ng isang multo o di kaya ay isang trick lamang ng ilaw? Kayo na ang bahalang humusga. Ang video clip namang ito ay trending ngayon sa mga social media, panoorin ninyong mabuti. Makikita ang isang lalaki na umuupo mula sa nag-aapoy na bagay, subalit ito ay tila ba hindi tinatabla ng apoy at hindi nasasaktan man lamang. Ang video ay pinaniniwalaang nanggaling mula sa bansang Africa. May nagsasabi na kagagawan nito ng tinatawag nilang indigenous magic. Malaki ang paniniwala ng mga indigenous African religion sa power of magic at spiritual practices. Ang halimbawa na lamang nito ay ang mga taga-West Africa, na may traditional na paggamit ng Ifa at Voodoo. Ito ay sinasabing may connection sa kanilang ancestral spirits at deities sa paggamit nila ng kapangyarihan sa pamamagitan ng mga isinasagawang ritual at seremonya. Sa Central at Southern Africa naman, ang practices kagaya na lamang ng Sangoma at Nyanga, ay may kinalaman sa divination, pagpapagaling at mga protective magic. Sinasabi din na ang tradisyon na ito ay may kinalaman sa elemento ng animism, ancestor veneration at herbalism na nag-uugnay sa pisikal at espiritual na mundo. Kahit pa man may pagkakaiba sa perception at ang paniniwala sa magic depende na rin sa cultures at regions, subalit ang paniniwalang ito ng mga taga-Afrika ay pinapatibay nito ang paniniwala at pananampalataya sa kapangyarihan ng mga espiritu. Matapos itong mag-viral, ay agad itong inulan ng iba't ibang komento at espekulasyon. May nagsasabi na isa lamang itong hoax. Kayo, ano naman ang masasabi niyo tungkol dito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
Sinasabi na ang nahagip ng camera mula sa itaas ng sasakyang ito ay isang multo, may nagsasabi din na ito ay si kamatayan.
A próximo ya aterrizar en esta pista.
Matapos itong i-share ng mga internet users, sinasabing bigla na lamang sumulpot ang figura o itim na nilalang na ito matapos na naganap ang isang malagim na aksidente na kinasasangkutan ng maraming sasakyan na naging resulta ng maraming mga namatay sa aksidente. Marami ang nagsasabi na walang duda na si kamatayan ang nahagip ng kamera na ito.
Aterrizar en esta próximo ya. Aterrizar en esta.
Viral naman ang video na ito sa TikTok, na kung saan ay makikita ang pagdaan ng isang sasakyan, subalit tila ba may nakaangkas sa bubungan nito na isang nilalang. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video na kuha sa isang CCTV camera ng isa sa bahay na nadaanan nito, ang isang multo o aswang na nakaangkas mula sa bubungan ng sasakyang ito. Hinihinala ng marami na isa itong pokong kung tawagin mula sa bansang Indonesia, isang uri ng multo o aswang na naghihiganti. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.